Ayaw mo nun? Free ni Tito Chen.
Patay ba damit kanina?
Si kuya kasi nangaasar.
Mga sara, walang connect yun.
Pinipilit ang choking daw.
Walang connect yun. Ako, ako pa sa aksyon ng aso ko.
Bisa muna dyan. Okay na yan.
Comfortable.
Ano? Ayan, sando yan ah.
Mama, sabi ni kuya, ano ko daw ma, pag tuwing nag-ano daw kami, palagi ako inaasar ni kuya. Kapangalan ko daw yung lima.
Mapalo ka naman talaga pag nagkakamali ka eh. Sabi niya, lima. Pangalan ko daw. Kulang na lang daw ng RC.
Ma, magkano hugot ng bag?
60 lang yan. 30.
Ibigay nyo kay teacher to ha, ambag mo to sa farewell.
Sobrang mura, ma.
Sa farewell party.
Pwede ba mo lang maganyan ba?
Bilhin ko na agad to pag milyonaryo ako.
Oh, mag-ingat doon ha, mag-aral ha.
Ma, bye-bye po.
Ano ba si Papa?
Nandun na. Maghintay kayo doon.
Bye.
Ah, sabi mo? Pogi ka?
<laughs>
Patingin nga. Puging, pugiit.
Pugita.
Oo.
Bye po. Bye, ma.
Oh, ingat kayo doon.
Ingat po kayo, ma. Love you.
Love you.
Bye po. Yung dalawang aso dito, nag-iinsan. Bye.
Cellphone dala mo?
Bye-bye, Kuya Christian. Bye.
Bye.
Ay, pagtawid sa kalsada, boss, ha? Sama ka mo ka? Oh, sama daw yung aso.